Morning guys, work na tayo. Let's go. Una ko po bubuksan ay ang pintuan. Ayan. Kudo tuwing umaga, ganyan po ang ginagawa ko. And then, kinukuha ko po yung lock ng shutter kasi medyo ano siya, tumatagilid, kailangan ng tali. Ang tali na po yun ay tie wire na may hook sa dulo. And then, ang susunod kong gagawin ay ilalabas ko po yung mga sample ng paninda namin tulad niyan. Yan po ay roof ceiling fan. Ito po yung nag-aalis ng init sa loob ng building na ilalagay sa rooftop ng building para higupin ang init at ilalabas po sa labas ang init. Ang susunod ko pong ilalabas guys, ito ay para sa sample namin para makita ng customer at bibilhin. Iyan po yung nilagay naman sa kanal at saka push cart saka regulator, easy regulator po yan saka cart. Yan po yung sample ng mga paninda namin para makita po ng customer, para kung magustuhan nila, bibilhin nila, di ba guys? And then ang susunod ko pong ilalabas guys ay ito. Tignan nyo naman, nakikita nyo, yan po ang voltage regulator naman para sa kuryente. Ito yung tinatawag na pagpasok ng 110, lalabas din ang 110 volt. Ganun po yun. Mahalaga po yan sa mga may mga machine na malalaki para ma-regulate ang voltage na pumapasok sa loob ng inyong machine para hindi magkaroon ng problema ang inyong machine. And then, yan po yung wheelbarrow namin, single wheel. Yan po yan, mabenta rin yan. Yan po yung asbestos na wheelbarrow. Mura lang yan. Pag gusto nyo guys, punta kayo rito, bumili kayo. Yan, nilalabas ko rin yan para makita ng customer. Diba? Mga apat na piraso yan na sample na inilalabas ko. Importante po yan para makita ng customer pag dumating sila. Makikita nila kung gaano kaganda. Ito naman po ang susunod ay yung wheelbarrow na parang gawa sa, yan po, yero, single wheel din yan. Matibay po yan. Ang kaya pong dalhin yan ay mga 5 cubic feet na mga buhangin. Ganyan. Meron po kami ding mga extra gulong yan. Pag nasira, pwede po rin kayong bumili ng gulong lang. Ganun po yun. Yan po ay mga sample po namin na ilalagay ko sa labas.
And then, ito guys, oh, yan naman ay double wheel na wheelbarrow. Asbestos din ang yari ng katawan. Matibay din po yan. At maganda rin kasi double wheel nga. Kaya hindi mo na kailangan pang hawakan na hawakan. Ibaba mo lang. Hindi na siya matutumba kasi double wheel ka, may pang balance na siya. Ayan guys. Ito rin po isa na ilalabas ko ay wheelbarrow din. Ayan. Double wheel din po yan. Yan, maganda rin po. Mga sample po namin yan guys na inilalabas ko tuwing umaga para makita ng mga customers na nagpupunta sa aming hardware. Pagkatapos kong mailabas ay ito, magwalis-walis muna ako ng dumi sa labas, kaunting mikos-mikos ba, para malinis tignan po yung ating bakuran. Ganyan po guys ang ginagawa ko tuwing umaga. Kasi ang kalinisan ay maganda po sa ating kapaligiran, kaya panatilihin nating malinis ang ating paligid. Kung may time, magwalis-walis po tayo dyan. Huwag lang po kayong baluktot ng baluktot, di ba? Kumilos po kayo, maglinis po kayo sa inyong mga paligid para sa ganun ay maliwalas tignan, di ba? Ganun po guys ang ginagawa ko tuwing umaga. Nililinis ko ang pagkatapos kong mailabas yung mga sample, nililinis ko yung labas ng aming building sa may harap para pag may customer, pag nakita nila, magandang tignan, di ba? Yan guys, tignan nyo naman, nakikita nyo naman. Ayan, kumbaga sa ano, talaga namang dedicated. So maaga pa guys, kaya sinasara ko muna yung pinto for safety reason. Ayan, sinasara, inilalak ko muna. Pagdating ng customer, saka ko bubuksan. Hindi ng aking walis at dustpan, nilalagay ko muna sa loob for keeping safe ba. Ganun lang po guys ang ginagawa ko tuwing umaga. Pagpasok ko, ganun ang aking daily routine. Kaya sana magustuhan niyo ang aking video. Mag-like naman kayo dyan at mag-share kung kaya nyo. Kasi kung minsan ayaw nyo akong pansinin eh. Kaya nagtatampo tuloy ako. Mahirap kaya yung walang pumapansin sa akin pag ako'y nagbibideo. Sa kakasakit ng damdamin. Ayan guys, tapos na akong mag-video. Thank you po. Salamat po. Follow for more. Mua.